Naka-house arrest na ngayon si dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. alinsunod sa inilabas na utos ng Court of Appeals ng Timor-Leste. Ito'y habang dinidinig pa sa korte roon ang extradition request ng Pilipinas para pauwiin siya. Dito naghihintay sa kanya mga kaso kaugnay naman sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sa ilalim ng house arrest, mananatili si Teves sa inuupahan niyang bahay imbis na sa kulungan. Base kasi sa ilang ulat, naniguro lamang ang korte na makakadalo si Teves sa mga hearing, lalo tinukoy din ng korte na isa siyang flight risk o may kakayahang tumakas paalis ng Timor-Leste dahil nga siya ay mapera. Pero pagtitiyak ng abogado ni Teves na Attorney Ferdinand Topacio, hindi naman aalis ang kliyente niya dahil gusto rin itong maresolba na nga ang mga kaso. Kinumpirma rin ng Department of Justice ang sinabi ni Topacio. 24 hours daw ang bantay ni Teves sa bahay niya at tanging pamilya lamang nito ang pwedeng bumisita. Matatanda ang Lunes nang palayain si Teves sa korte roon matapos pagbigyan ng habeas corpus petition. Yun nga lang, nagkataong Martes naman ang unang extradition hearing. Kaya pinadampot din siya ng isa pang korte para tiyaking makakadalo nga siya sa mga pagdinig. Dumalo rin siya sa hearing nitong Huwebes. Dismayado naman ang biyuda ni dating Governor Roel Degamo na si Pamplona Mayor Janice Degamo sa desisyon ng korte na i-house arrest lamang si Teves. Pero umaasa raw siya na mapauwi pa rin sa Pilipinas si Teves para harapin ang mga kaso nito.